Binasag ni Dominic Roque ang katahimikan sa gitna ng hiwalayan nila ni Bea Alonzo. Ilang araw matapos makumpirmang break na ang engaged couple na sina Bea Alonzo at Dominic Roque, binasag na ng aktor ang kanyang pananahimik. Ito ay sa gitna ng batuhan ng mga akusasyon at espekulasyon ng publiko kaugnay sa pinag-uusap ang paghihiwalay ng dalawa. Sa pamamagitan ng Facebook ngayong Huwebes ng umaga, February 8, 2024. Nakiusap si Dominic na wala sanang hate, bashing, negative things. Idiniin din ni Dominic na si Bea ay a beautiful person inside and out. Kalakip ng Facebook post ni Dominic ang Instagram Reels na ibinahagi niya noong October 21, 2023 bilang pagbati sa kaarawan ni Bea. Naglalaman ito ng video clips ng mga biyahe nila sa abroad. Magmula nang kumpirmahin ni Boy Abunda sa programa niyang Fast Talk with Boy Abunda sa GMA7 noong Martes, February 6, na hindi na matutuloy ang kasal ni Bea at Dominic. Kung ano-ano ng issue at espekulasyon ang lumalabas. Ito marahil ang dahilan kaya nagdesisyon si Dominic na basagin na ang kanyang pananahimik. Na-engage sina Bea at Dominic noong July 18, 2023. Pero pagpasok nitong January 2024 ay lumabas ang usap-usapang hindi na matutuloy ang kasal ng dalawa dahil nag-break na sila. Iba-iba ang lumalabas na dahilan ng desisyon ni Bea at Dominic na tapusin na ang kanilang relasyon at hindi na ituloy ang kanilang kasal, ngunit wala pang direktang pahayag ang dalawa tungkol dito.